Good day mga ka-Fox, ituturo lang natin sa inyo kung paano natin i-update ang ating machine sa uh, latest version ng Dafoxtech. So, ang unang gagawin natin, exit kiosk mode tayo. To exit kiosk mode, uh, double tap power button and then long press uh, volume up. Buksan lang natin sa loob. Then, double tap power button, yung pinakataas is power button. Then, ibaba natin ng konti, uh, volume up. So, pwede rin nating i-send through command basta't connected yung machine natin sa internet. So, dito na lang muna tayo. Ito, power button. one, two, baba, long press yung volume up. Titingnan natin. So, ito na. Lumabas na. Ulitin ko, kung connected tayo sa internet, login lang tayo sa portal and then send command lang tayo to exit kiosk mode. So, disable natin. And then, punta tayo dito sa three dash. Okay. Then, download. Hanapin natin yung download update. Yan. Download update. So, uncheck lang natin ito. Accept and continue. So, no thanks lang. Okay. Ayan. So, pag lumabas ito, continue lang natin. Allow. So, okay lang natin. Ayan, nagda-download na siya. So, details. I-click natin yung details. Ayan. So, hintayin lang natin na matapos. So, ayan. Tapos na siyang mag-download. So, pwede nating i-open. Click open. So, kung ayaw, uh, i-back lang natin. Back, pag ayaw ma-open. Then, dito tayo sa three dash ulit. Then, close up natin. Ito, close up. Close application, kung baga. Then, select lang natin yung launcher three. Then, just once. Cancel lang yung nag-pop up. So, just once. Okay. Then, hanapin natin yung folder, itong file manager. Then, punta tayo sa internal shared storage. Then, dito tayo sa download. Then, ito yung dinownload natin, yung forty-one point two point zero E P, uh, A P K. Ayan. So, install natin.
So pag lumabas yung parang iset muna natin sa settings, i-allow, i-ano lang natin, i-click lang natin yan. Yan, ito kasi diretso. So open. Ayan. So ito na yung latest uh, version natin, yung forty-one point two point zero. So ito. Maganda, mas mabilis. So kiosk mode natin. Select. Classic. So dito sa prepaid load, may mga nabago rito. Ito may Gomo na. May Gomo na at iba pang mga billers na nadagdag. So ganun lang ho ang pag-update sa latest version ng ating Dafoxtech Kiosk.